Ginuhit mo tapos ang mahal.
Oh!
Di magsilbi ani, alis ako ay.
Eh, marami mang number.
Di magsilbi man to.
Ano alis? Uy, magbayad ka muna! Uy!
Oh, sira man to. Sino kaya nakasira nito? Wala naman to side mirror, oy. Oh.
Wala mang may-ari. Uy, ayan. Customer ah.
Te, natanggal man. Wala man tong pangalan. Paayos ko to, oy.
Bumalik mo yung customer ko. Oh, ano man nangyari dyan?
Oh. Ikaw na naman. Oh, nasira yung ano.
Eh, nagtanong lang ako ng anong nangyari.
Nasira yung ano, side mirror. Papalitan ko na side mirror. Tapos, ano, gumagawa kayo ng plate number?
Si, si, side mirror lang. Wala na iba.
Oh, tapos ito. Wala, oh.
Ah, ito. Oh, ano man nangyari sa number mo?
Oh, palitan ko ng ano, plate number. Meron kayo dyan?
Oh, meron.
Oh, sige.
Ah, oh. Iya, ako na magdala nito. <laughs> Magkapira na naman ako nito. Side mirror lang sila. Sira nito, be. Tika muna. May side mirror man yung sira kanina na itinapon. Nandun yung sa basura. <laughs> Kunin ko. Yun ang ipalit natin. <laughs> Nandito man yun. Saan ba? Hanapin ko ng basura. Iba man? Ay, dito. <laughs> Nandito lang yung side mirror. <laughs> Ipalit ko to. <laughs> Tatanggalin ko to. Palitan ko nito. Galing sa basura. <laughs> Ita. Ito ang itao natin. Mm, palit-palit ng plate. Mm, yung side mirror ba? <laughs> Pugi-pugi ko na. <laughs> Oh, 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 hindi na pwede. <laughs> Ang ganda-ganda pa naman ito.
Wow.
Hmm, wow. <laughs> Oh.
Eh, ang labar ako sa ganto. Eh, daghan labanan.
Kapoy. Laba.
Basta mga siksi-siksi ah. <laughs>
Tuloy, ikaw lang laba ni.
Ha?
Ikaw lang laba. Eh, kapoy na.
Wala ba na?
Oo.
Ano, daddy oy, na ako may pag-utusan na. Sus, nagtingin-tingin pa man ako dito ng maganda dito sa TikTok man. O sige, maglaba. Maglaba daw. Laba. Paano man to eh? Dami-dami man. <laughs> May naisip akong paraan. <laughs> Madali lang to. <laughs> Iganyan ko to. Doon ka. Hmm. <laughs> Ganyan yun. Ikangir natin diretso, wala nang intro-intro ba? Hmm. Wala na yan, isa na lang. <laughs> Ganyanin na nga. Hmm.